Anong ganap sa mundo ng showbiz? Pa-blind item man ang pagkakalatag ay obvious na si Jane de Leon ang tinutukoy na karelasyon ngayon ng isang mayamang negosyanteng dating naugnay kay Yen Santos. Hindi pinangalanan ni Cristy Fermin sa online show nila nina Lolit Solis at Mister Fu ang rich businessman. Pero nagbigay ito ng clue kung sino na ang karelasyon umano nito. Ani Cristy, matagal nang libre si Yen at ang mayamang negosyante. Ang balitang karelasyon niya ay yung aktres na malapit nang lumipad. Kung tutuusin, hindi mahirap ang pahulaang yon. Wala naman kasing ibang aktres ang malapit nang lumipad kundi ang gaganap bilang Darna, ang local superhero na likha ni Mars Ravelo. Marami tuloy ang nagtataka kung paanong nagsimula ang pagkakamabutihan ni Jane at ng balitang karelasyon niya. Ang balita kasi may asawa ang rich businessman. Sa katunayan ay ipinagpapasalamat pa nga raw nito na nalilink si Yen kay Paolo Contis dahil off the hook na siya, ika nga. Wala pang reaksyon si Jane sa isyong ito. Pero anytime soon ay mapapanood na ang Darna T V series na matagal nang nakabinbin. Anong masasabi mo sa balitang ito?